What is up mga kachow? Another good day at summer na naman. So, ang init ng panahon, nakita nyo nakasando tayo, no? So, for today's episode, short video lang to. Uh, papakita ko sa inyo yung nabili naming electric fan na stand fan na stand fan worth two hundred eighty-nine pesos. Yes, two hundred eighty-nine pesos. Ano kaya itsura nun at saan namin nabili? Samahan niyo ako. Intro muna tayo. Let's go! Mga kachow, ito yung sinasabi ko sa inyo, stand fan na sobrang mura pero pag malakasan yung hangin, no? Ayan, no? Kita ko yung <laughs> ayan. So, titignan natin kung anong sukat at saka kung talagang malakas ba, titestingin natin, no? Kung ano-ano ba mga feature niya. Tara, samahan niyo ako. Okay, mga kachow, ito yung nabili natin sa Shopee, no? Na stand fan worth two hundred eighty-nine pesos. Ayan. Titingnan natin kung sulit ba talaga to at kung malakas ba. So, ang sukat nito, by the way, is itong fan, pinaka-fan, maliit lang, eight inches yung diameter niya. Tapos yung tangkad niya is forty inches. Anak, tayo ka nga. Yan, seven years old yun ako. Yan. Ang malupit dito, mga kachow, nagsiswivel siya. Ayun, ang pinakamurang swivel fan to. At dalawa yung kanyang speed. Low, tsaka high. Yan. Yan, oh. Ito yung stand niya. Stable naman, naka-high siya ngayon. Tingnan natin kung gaano kalakas yung hangin niya, no? Samahan niyo ako. So, meron tayo ditong strings. Tatlong strings to. Tatapat natin dito sa fan. Tingnan natin kung gaano kalakas. So, ito yung low niya. Ayun, oh. Malakas yung hangin. Promise, malakas yan, ha. Yan, oh. Low. Oh, lakas na ng low, oh. Ito naman yung high. Ito naman yung high niya. Ang lakas, mga kachow. Promise, ang lakas. Ayan, oh. Mm. At saka ang tahimik. High na to, ha. Pakinggan nyo. Oh. Diba? Okay, so yun na nga mga kachow, no? Isa sa mga pinakamurang stand fan na makikita nyo sa market tsaka sa Shopee, no? By the way, ito nga pala yung shop na binilang ko. Ito. Para sigurado kayong uh, legit at maayos i-deliver. Hindi to sponsored, ha, mga kachow. Ano lang to, sharing the the knowledge, no? Sharing lang to. Hindi namin, hindi to sponsored o ano man. So ito yung shop niya. Nakita niyo naman two hundred eighty-nine pesos lang yan. At saka, based on my experience, no, small but terrible. Kahit maliit, malakas yung hangin, nagsiswivel. Yun ang pinakamalupit dyan, pinakamurang stand pa na nagsiswivel. Okay, so kung nagustuhan nyo yung episode namin ngayon, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bisitahin mo na rin yung aking uh, channel para makita mo pa yung iba't ibang good finds natin. At maraming maraming salamat sa panonood ninyo mga kachow. Hanggang sa muli. Ciao! <laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.